Ay, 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 ginagalaw pa yung heart. Ay! Ay! Kuray! <laughs> Good morning, Kabebe. Nandito ako sa tapat ng school ni Erin, ni Chichi. Ang cute ng cupcake niya. Oh. Oh. Hatid ko lang sa classroom. Naghatid na po kami doon ng mga pagkain. Bye, Chi! Ay, ang babait naman ng mga classmate ni Erin. <laughs> Dito na po kami. Tignan niyo naman yung isa kong anak. Pagdating pa sa lubong tinatanong. Ay, walang damit! Tignan niyo yung bata. Oh, malungkot. Ay, huwag mo sabihin iiyak ka dahil lang sa cupcake. Ayaw niya pong kainin. Gusto niya daw yung kanya.
Bakit?
Picture kasi ni
Picture ni Gigi yung nandyan.
Ah, gusto mo picture mo? Hindi mo naman birthday eh.
Birthday ni ate. Tapos na birthday mo, di ba?
Gusto ko yung dalawa eh.
Dalawa birthday. Gusto mo na.
Gusto mo dalawa birthday mo?
Mm.
Makikain ka muna ngayon sa ano ni ate. Cupcake.
Sa Laguna pa mangyari na sila.
Sige na. Sa birthday mo, gusto mo rin cupcake.
Mm.
Ah, sige, sa birthday mo po. Pero mauna birthday ni ano niyan?
Hey!
Ni Batang Kalbo.
Hey,
Oy.
Wala tayo palang ano, napamalengke ah.
kalbo.
Kain po tayo. <laughs> Alam niyo po ba, ngayon pa lang ito masarap talaga yung kimchi. Maasim na kasi siya ngayon. Kaya masarap na. Hindi lang, bago kasing gawa nung nabili namin dun sa Koreano.
Bago lang yung ano eh, no?
Kaso hindi siya terno sa ulam. Sinigang na manok. May ano po kami doon, may ko-concert.
6 times 6?
6 times 6, 36.
6 na.
Uy, ang galing ko sa math. Gusto ko, 36, di ba?
Ako nga, alam ko na yung, ako nga, alam ko na yung 8 times 8.
Oh. Kaya ako alam yon kasi may kanta yon para hindi mo makalimutan, Chi.
Ano?
Yung small circle, small circle. Pinag-aralan niyo din yon, hindi? Ay, naalala ko yung tinuro yun nung kinder kami. Ay, hindi, nursery. Big circle. Tuturo ko sa inyo. Akin na. Ah, hawak mo to. Kalnan menes na. Papakita ko sa inyo. Rowan, kumakain ka na ng spider ngayon? Huwag mo yan. Malalason ka.
Ba't kulang kayo? Ah.
Si Queen nasa barrio.
Ay, nasa baryo si Queen Queen. Ang ganda ni si Ma, ah. <laughs> Gustong gusto ko siya pag naggaganon. Same na sila ni Chichi. Chi. Oh, yeah. <laughs> Same na sila ng expression.
Bungi! Ganito yun ah.
Bungi daw. Bungi daw yung sayo. Ay, hindi naman circle yung sayo eh. Ay, si ano, Peppa Pig. <laughs> Ay, ba't may parang ano yung phone ko?
Si Peppa Pig yun!
Napatulog ko na si Nene. Kumanta ko kanina. Nakakaganda yung boses sa mic. <laughs> Pakita ko lang po yung mga loot bag ni Erin.
Kilichan mo siya.
<laughs> Erin talaga.
Kilichan.
Ni Chichi.
Yan.
Pero, yung mga loot bags po, personalized po sila. Kasi si Kunay po gumawa nito. Hilig niya pong magganyan-ganyan. Yung mga classmate niya, ganyan din po yung kanila. Pero syempre, yung picture na nila na inano ni Kunay, ginawa ni Kunay.
Magic ba yan? Yan.
Ay, ay.
Yan.
Tapos, ayan yung sinasabi ko kaninang si Rowan ayaw kainin. Kasi gusto niya po yung kanyang picture.
Ay, ba yan?
Hindi, wait lang. Tingnan mo siya.
Nakakahinayang kainin, no? Ang cute-cute naman ng aking baby girl dito. Parang ano, no? Ang bait-bait na bata.
Tingnan mo yung eyes mo.
Ngiti ka nga, Chi, yung mabait na bata. Chi, ngiti.
Ako ba yan?
Nasaan?
Yung nose mo.
Chi.
Ayan.
Tapos, ayun, no, isa sa mga pa giveaway ni Chichi.
Ulit, ulit.
64?
Sa kabila naman.
8 times 8, 64.
Kabila. Kabila. Kasi 8 na 8.
Galing mo ah.
Ano?
Yan, ganyan.
Anong susulat ko?
Ah, nga. Ang galing mo naman.
Anong draw ko?
Na-stop po siya sa Kumon.
Wala.
Kasi masyado nang madami yung, puno yung schedule niya.
Wala tayo.
Pero ngayon yan, gusto niya pong mag-ano sa Kumon.
Ah, garapata. Sige, tara.
Bumalik sa Kumon. Kaya yan, pagbibigyan ko.
Dito na yung mata mo.
Garapata.
Wala pa.
Ay, patapos na po kami. Tambay na lang po. Nakakain na po lahat. Nagpapaalaman na. <laughs> Busy po kami ngayon. Tapos yun, wala pong nakapag-picture para sa page. Ayan o, puno po yung parking. Tapos, pero na yung mga 80 packs pong naka-reserve ko dun sa may playground. Nandun pa naman po. Pero, tapos na lahat.
Des.
Good morning, Kabebe. Naku, nauna po siyang nagising. Ngayon, kinuha niya yung milk niya. Doon daw. Pinapak mo. Sabi ko, nung humawak po siya sa akin, parang mabuhangin. Yun pala gatas. Ang ginawa mo, Nay? Ah.
Dudu.
Ba't ginawa mo yan?
Dudu.
Ano yan? Kinain mo? Masarap. <laughs> Masarap. Milk. Hmm? Ah! No, no. Ginawa mo na nga eh.
Dede.
Dede. Mm. Mm? Masarap talaga yan. Ha? Ano mabunegneg? Magliligpit pa ako niyan. Ha? Malilate tayo niyan? Ha? Punta ka muna kay Lolo. Ligo si Mama. Mainit na ulit, no? Hindi po kasi kami nag-aircon. Wala kasi sina Chichi Rowan dito. Sila yung matakaw sa aircon. Sabi ko, wag na tayo mag-aircon. Kasi si Nini di naman nagre-reklamo yan kahit electric fan lang. Kaso, mainit pala na, Nay. Malagkit. Ah? Sabihin mo daw, saksak charger. Ay, hindi. <laughs> Sasabihin mo lang. Sabihin mo, saksak. Nay, magsasaksak nga. Hindi. Sinasabi ko lang. <laughs> Wag na, wag na. Sasabihin mo lang, saksak. Ang galing niya na kasi magsalita. <laughs> Kulit. Paano daw yung sinasabi mo lagi? Bawal? Bawal away-away kalbo? Bawal away-away kalbo. Hmm? Mm.
Member Mimi.
Hmm?
Mimi. Mimi. Never.
Ah?
Mimi.
Meow, meow. Cat. Ano sabi ng cat? Ano sabi ng cat? Meow. Meow.
Ah.
May cat. May cat yung case ng phone ni Mama. May picture ng cat. Sabihin mo muna, bawal, away, away, kalbo. Sabihin mo. No?
Dada.
Naku, Naynay talaga.
Tita.
Lahat, baka langgamin tayo niyan dito. Magpapalit tayo ng ano?
Tita.
Magaspang.
Mama.
Ay, wala na. Ay, nagbukas pa ng aircon. Nandiyan lang pala remote. Tinamad pa naman akong tumayo <laughs> kanina. Nagtiis na ako ng init. Katabi ko lang pala remote. Ay, antok ako ah. Nay, tara. Ligo ka na lang din. Ay, buneg! Yung mic yan. <laughs> Kasi dito ko na sa taas chinarge po yung mic. Dahil baka makalimutan sa baba. Tinabi ko. Tara, ligo tayo, ligo.
Happy, happy birthday!
Oh, may birthday po ulit. Diba? Ayan, patapos na po kami. Hindi na ako nakapag-video po kanina kasi sobrang busy po. Punong-puno na naman po kami dito. Uy, si Rizal naiwan! <laughs> Maiwan na si Tita. Oh. Ay! Kuray! <laughs> Ayan, tapos na guys. Uwi na. Tapos na po kaming nag-meeting. Ay, may tao!
Opo.
May nag-ano na po kami, nag-meeting kami, kanya-kanyang toka na kasi mahirap yung akala ng isa, ginawa na ng isa. So, pag Sabado or Linggo, ayun, may mga kulang-kulang, may, di ba nakaka-stress yung ano, pag ganon. Yun, may kanya-kanya ng toka. So, kaya sabi ko, "Please, sumunod kayo." Tapos, nag-meeting na rin po kami kung para dun sa kasapsapan. Kasi syempre, kailangan namin mag-prepare niyan. Kakain o pipicture lang? <laughs> Wala na pala. Close naman na kami. Baka maglalaro na lang po mga bata. Yung mga upuan! Doon oh, masisira yun! Deng singerista mu reng bangkura. <laughs> Yung upuan, kasi syempre, di ba, mai-stock doon ng ilang days na arawan. Oo, dyan na lang yan. Ayan. Toka ni Jaisel. <laughs> Tagabunot ng mga, ayan, si Sakit. Kasi, sabi ko, ilang weeks na po kaming madaming ano, bisita. Kailangan talaga yung extra pang babae. Na iba po yung mata ng babae, iba din po yung linis ng <laughs> babae. Tsaka sa service. Kaya, ayun, ilang ano ko na siyang nahuhugot na mag-sideline po dito. Last week, dahil may absent lang, siya po yung kapalit. Pero etong week na 'to, sabi ko, mukhang kailangan ko kasi, di ba, nung Saturday, 80, ilan ng pax na? Nasa, yung reservation namin, lagpas na ng 100 plus. Mga 120 pax na. Yung naka-reserve po sa akin. O, yung iba pa po dun yung magwo-walk-in. Kaya, yun, hinugot ko po siya. Tapos, ngayon naman, may mga puno din po kami. Tapos, marami din pong walk-in, punong-puno din. Kaya, thank you, thank you po sa mga sumuporta po sa amin. <laughs> Tsaka yung mga suki. Sa Arayat po, madami na rin po kaming suki na weekly po kumakain dito. Tapos, yung isa, may isa po taga Lakios, nakalimutan ko pangalan ni ate. From Lakios lang siya, katabing baryo.
Every week, kumakain po siya dito. Minsan, iba po kasama niya. Minsan naman, nagti-take out lang. Kanina, nag-take out siya. Pumunta. Tapos sabi ko, "Ma'am, absent kayo last week." Siyempre, familiar na po sa akin yung mga itsura. Yun lang, nakalimutan kong itanong name ni ma'am. Sabi ko, "Ma'am, absent po kayo last week." "Ay, oo nga," sabi niya, kasi may ginawa ata. Tapos, mayroon na pala kayong ano dito. <laughs> Yun nga, may pa-music na daw. Tapos sana nga daw, ano po, mag-open na din daw po kami ng Friday or hanggang dinner daw. Sabi ko, medyo ano pa po ngayon. Parang medyo mahirap pa. <laughs> Wait lang. Tignan ko yung ating mga electric fan kasi dapat kasama to sa mga bubunutin. Saan ba nakasaksak? Naka-direct ata. Nag-uwian na. Si Nene, enjoy niya po dito. Baka may gamit pa ako naiwan. Wala na. Doon ko na lang ituloy yung aking chikanes. Sabi ni Sheng Sheng sa akin, ang lakas daw ng ulan. Sabi ko, hindi naman umulan ngayon. Umulan ba sa inyo? Umulan? Oh, <laughs> sabi na kako, ang malakas kaning uran, ana. Nukarin aku? Kekami, ana. <laughs> Kaya nga, magkabaryo lang tayo eh. Ang ganda ng mga kalapati. Max! Maxi, Maxi! Pakawalan ko si Maxi. Ay, wait lang, Max. Magpapalit lang ako ng ano, damit. Nainitan na ako. Nasaan yung bird? Tawag mo yung bird. Dance ka nga daw, Nay. Dance. Dance. Dance, dance. Ang yabang naman ng baby ko na yan. Tawag mo si Max, Nay. Huh? Huh? Walang tsinelas. Grounding. <laughs> May iwas si Max. Tignan nyo, ang ganda na ulanan kasi. May baba ng speaker? Okay, thank you. Ba't ang dami naming ano dito? Ano to? Ah, namingwit? Tignan nyo, ang ganda, oh. Ang cute.
Mic? Siguro nababa yung mic stand, hindi. Bakit? Deng stand? Okay lang naman siguro yung stand doon. Kakanta nga ako mamaya. <laughs> Sabi ng lola ko sa akin, maganda daw po ang boses ko. Siyempre, lola ko yun. <laughs> Ay, walang mga sipon ng mga bata. Good luck next week. Oo. Magka-match si Nene tsaka, ay, si Savio tsaka si Natnat. Ano? Bird. Nasaan yung bird? Wala na. Ha? Wala na?
Nana.
Wala na. Nay, ba't ang pogi mo, be? Ay. <laughs> Nasaan yung pogi? Pogi. Walang pogi. Kagat ka, ants.
Baba, Baba, Mama.
Papa. Bread. Ah, bread daw. Oo daw, oo, nagtawag bigla. Nene! Ano ka ba naman? Ah, mama, tapos mama ka. Bahala ka dyan. Sige. Bahala ka. Kaya mo na yan. Ay, ay, ay. Ginagalaw pa yung heart. Ay. Diba? Sabi ko na sa inyo, grabe likot niyan. <laughs> Oh, ang kulit, no? Ganyan po siya kalikot.
Uy, ito, doon.
Tingnan niyo ang dungis. Babalik pa din ata. Ah, ah, ah. Doon ka kina ate. Nay, doon ka na lang kina ate, oh. Play ka kina ate. Ay, may magutyang flower. Ay.
Ano yung kinuha mo? Ano yan? Sige ka, may frog yan dyan.
Bob!
Puta mo Bob!
Bob!
Nay, nasaan si Bob? Oo, nasaan siya? Na? Oo, nasaan si Bob? Nasa?
Si Bob po yung pusa namin sa Guagua. Sobrang laki kasi yun.
Nasaan si Bob? Nasa? Guagua? Na?
Ang laki po ni Bob eh. Kasi yung pagkain niya po doon, unlimited siya ng kain. May cat food po siya, iniiwan na lang doon. <laughs> Pusa naman kasi may sariling mundo, basta may ano lang siya doon, supply siya. Tapos sa bagay si Nining po, madalas naman po siya nag stay doon sa bahay po namin sa Guagua. Naynay!
Nasaan daw si Bob? Sa Guagua? Nasa Guagua si Bob? Guagua.
Hi, Kabebe!
Dahan-dahan lang naman.
My, my.
Ano? Ulitin mo, ulitin mo. Mali, mali.
Cheek my boy, cheek my boy.
Ano yun?
My boy.
Kumakanta ka? Ano yun? Hindi ko ata alam.
Cheek my, cheek my boy yun eh.
Hindi ko alam.
Cheek my boy, cheek my boy, cheek my boy.
Birthday ni Mama? Birthday ni Mama, di mo ako kinantahan?
Cheek my, cheek my boy.
Si Nene magaling kumanta. Nay! Nay, sing ka daw, sing. Ah, nagsalita na mag-isa dun.
Cheek my, cheek my boy, cheek my boy, cheek my boy. Tama yan!
Wag mo, naghaharutan sila. Nay!
Nay! Ay, shh! Shh! Si Mang, si Mang.
Binabawal ni Nenay.
Nay! Ay, shh!
<laughs> Ay, sasabit, sasabit. Oy! <laughs> Sige, sige. Oh, oh. Oh, paandaran me si Ma. Sige, sabit ka, Nay. Nalanggam siya dun, oh. Iniiwasan niya na ngayon. Dance ka nga daw, Nay. Nay, di ba marunong ka mag-sing? Sing ka daw, Nay, sing. Ay. Dumi dyan.